Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik lingkod na ang inyong adviser at higit sa lahat. At katatapos lang natin mag-aral. At thank you Lord at nakatapos na tayo. So ngayon, balik topic na ulit tayo mga kasawi at pagbibigyan ulit natin yung ating mga sender sa kanilang mga kahilingan mga kasawi. At syempre, eto po ang ating sender ay isang lalaki. Ang sabi niya, sa kabit na kukuha ang tunay na sarap. Ayan, ang sabi niya. Nakakatawa kasi yung dulo pa ay nakalap pa talaga ito mga kasawi. Naniniwala ba kayo doon na ang sabi ng ating sender ay sa kabit nga ba ang tunay na sarap? So bakit nga ba ganon yung nasasabi ng mga kalalakihan tungkol sa kanilang mga kabit at versus sa kanilang asawa? Magbibigay tayo ng opinion mga kasawi tungkol dito sa ating sender. Kaya nasasabi ng mga kalalakihan na palaging sinasabi nila na sa tunay ang sarap ng kanilang mga kabit. Kasi nga dahil pagdating sa kanilang asawa, sa legal wife, ay hindi ito napagbibigyan. Minsan either naman na pagbibigyan ito ay hindi naman talaga ganun kagaling. Kumbaga ang mga legal wife kasi is hindi na ito gumagawa ng mga ibang foreplay na tinatawag. Kumbaga kapag ka ito'y nanghingi sa kanila ang kanilang mga asawa, ang ginagawa nito ay nakatihaya na lamang mga kasawi. Hindi kagaya ng mga talagang kabit ay talagang ginagawa nila yung best nila pagdating sa jugjugan mga kasawi. Kung ano yung hinihingi ng lalaki ay talagang lahat binibigay at pinag-aaralan pa nila ang kanilang mga posisyon na ginagawa para naman mas lalong naaadik ang isang lalaki pagdating sa kanilang mga kabit. Kasi bakit nga ba ito ginagawa ng mga kabit? Nata-addict nila yung kanilang mga kabit. Kasi alam niyo ba kung bakit? Para naman babalik-balikan sila ng isang lalaki. Kasi mga kalalakihan kasi may mga lalaki na gusto na magaling ang isang babae pagdating sa kama. Kaya kapag sila ay nakakatry sa kanilang mga kabit, ay talagang eto ay hindi nila nakakalimutan. Kaya yung ending, talagang binabalik-balikan sila. Kaya legal wife nila na asawa ay hindi sila nag-i-enjoy. Kaya feeling nila ay mas nasasarapan sila sa kanilang mga kabit. Kasi feeling nila ay binibigay sa kanila yung kanilang satisfaction versus doon sa kanilang legal wife. Minsan kasi yung mga legal wife, kapag hinihingian pa ito ay nagdadamog, nagagalit, minsan kung ano-ano yung mga sinasabi. Pero may mga ano naman kasi reason yun kung bakit ganon. Minsan pagod sa trabaho, minsan pagod sa mga bata at sa gawaing bahay. Lalo kapag kayong housewife ay talagang sa loob lang ng bahay, talagang naku, mapapagod talaga ito. Kaya pagka-time na talaga na mag-asawa ang nagsasama, so yung ending, naghingi na si mister, hindi na napagbibigyan ni misis. Kaya ang palaging sinasabi ng mga kalalakihan ay masarap si kabit versus sa legal wife.
Mga kasawi. Yung laging sinasabi nila kasi nga mas pinagbibigyan sila ng kabit nila kumpara sa legal wife na asawa, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion tungkol dito sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.